Pag-usapan natin ang lagay ngayon ni Roy kasama si Mobile Journal, Yeddha Pascual. Yedda, ano-anong mga test pa ang kinakailangang isagawa kay Roy, no?
Pops J, until now, hindi pa talaga alam nung family kung ano pa yung mga test na gagawin kay Roy kasi nga kalat na yung kanyang sakit. So, apektado na yung mata niya, yung mga nerves sa mukha niya. So, iba't ibang espesyalista yung kailangang magbigay ng order kung ano ba yung gagawin kay Roy. And that's a time na pa lang na waiting lang yung family sa order ng mga espesyalista na yon para sa mga test.
Anong klase, Yedda, na panggagamot ang kinakailangan dito sa cancer ni Roy, yung tumama sa kanya?
Ayun, Pops J, nabanggit nga ng ating ENT doctor kanina dahil nga sobrang rare itong tumor kay Roy, hindi pa established, wala pa talagang algorithm kung ano ba yung treatment na kailangang mauna na gawin kay Roy.
Kung ano yung magiging effective, ano?
So kung chemo ba, radiation ba, opera ba.
Oo. Oo.
So kailangan daw dyan multidisciplinary approach. So kailangan mag-meeting talaga, magkaroon ng conference itong ang mga espesyalista na ito, ENT doctor, oncologist, neurosurgeon, kung ano ba yung treatment na kailangan gawin. Pero so far sa ngayon kasi hindi pa sila makapag-decide dahil may mga test pa sila na pinapagawa kay Roy.
Ang sigurado dyan, malaki yung gastusin ng pamilya, no? Kasi yung mga nakaambang test na yan, hindi mga mura yan. Pero si Roy ba, kamusta na siya? Wala na, hindi na siya nakakapag-aral.
Yes, Pops J, nakakalungkot. Nakwento nga ng bayaw sa atin kanina na ngayong taon, kahit na ganyan na yung kalagayan ni Roy, pinilit niya pa rin mag-defend sa thesis.
Oo. Oo.
Para ganun niya kagusto na makapagtapos ng pag-aaral. Pero mismo yung paaralan na yung kumausap kay Roy, pati sa family, na i-priority muna yung kanyang health.
Sa ngayon, anong klase o paano natutustusan ng kaanak ni Roy itong kanyang sakit?
Pops J, ang nagkatrabaho sa kanila, dalawa, yung dalawa niyang ate, pati yung kanya palang tatay. So tatlo silang natutulungan para matustusan nga yung gamutan.
Oo, oo.
Pero talagang hindi biro dahil ayun nga, nabanggit, nagrenta pa sila mula Quezon Province sa Manila, di ba? Kaya talagang mabigat yung gastusin. Kaya lumalapit din sila sa mga ahensya ng gobyerno para kahit paano may pandagdag sa gamutan ni Roy.
Pero Yedda, natukoy na ba ng mga doktor o ng ospital kung paano nakuha ni Roy yung ganitong klase ng karamdaman?
Ayun, Pops J, dahil nga komplikado at rare talaga, agresibo, mabilis kumalat, bumabalik.
Oo. Oo.
So talagang wala pang tiyak na pag-aaral.
For them to say na cancer yan, talagang mabilis at oo, oo.
Yes, agresibo daw talaga, ayun yung term. Pero ayun, wala pa talagang tiyak na pag-aaral kung saan nanggagaling itong cancer na to. Pero yung paranasal sinus cancer in general, yung sa mukha nga, ang maraming pag-aaral ang sinasabi ay environmental exposure.
Oo.
Nabanggit natin kanina, mga alikabok, usok, paint, chemical.
Okay, okay.
So ayan, malaki daw yung nako-contribute na mga yan para magkaroon ng ganitong cancer.
Oo. Nasa magkano naman ang nakikita nilang gastusin dito sa pagpapagamot kay Roy, Yedda?
Ngayon, Pops J, wala pa sa kanila yung running bill dahil tuloy-tuloy naka-admit si Roy, may mga test laboratories pa. Pero kung matuloy man yung mga chemo at radiation nga ni Roy, ay hindi daw malabo na umabot sa milyon yung gastusin.
Ako, malaki.
Sa ngayon, nasa supportive care lamang ang pwedeng ibigay sa kanya, no? Paano siya magiging komportable. Eh yun ba, nakita ko talagang malapit sa kanyang mata.
Yes, tama ka dyan. Puro painkiller lang.
So ano yun, normal ba siyang nakakatulog, nakakapagpahinga, o talagang hirap siya talaga sa kanyang posisyon?
Talagang, yes, talagang umiinda na daw si Roy kasi nabanggit din nga din sa atin ng bayaw.
Although sa ulo lang, no? Oo. May pain na kasama.
May pain talaga kasama yung ulo, yung likod, yung balakang, di na makatayo, di na makalakad si Roy.
Oo.
Hirap na talaga. So ultimo daw paghinga, tumitigas yung tiyan niya, nahihirapan na rin siya. So talagang kumalat na nga daw talaga yung cancer sa mukha at sa katawan ni Roy.
Sayang, at sabi mo nga dun sa report mo, eh gagraduate pa naman ng pagiging mechanical engineer this year itong si Roy, no? Sana may mga makatulong dito sa kanyang pamilya.
Yes, sana ay talagang panalangin na nila para kay Roy.
Alright. Maraming salamat, Mobile Journal Yeddha Pascual.